Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Shaira Mae Tejada Labrador na kung saan ito po ang aking napiling learning competency na ipapahayag ang sariling opinyon o reaksyon sa isang napakinggang balita, issue o usapan. Na kung saan ito po ang Code Filipino six, pagsasalita o fourth quarter ikatlong linggo. Ito po ang aking paksa, pagpapahayag ng sariling opinyon o reaksyon sa isyung panlipunan. Ang layunin ko po dito sa katapusan ng aralin, ang mga mag-aaral ay na iuugnay ang iba't ibang pananaw sa pagpapahayag ng opinyon o reaksyon sa napakinggang isyung panlipunan. Letter B naman po kung, na, kung saan ay ang affective na isa sa buhay ang pagpapahalaga sa iba't ibang pananaw sa pagpapahayag ng kanilang opinyon o reaksyon ng isyung panlipunan. Sa psychomotor naman po ay nakakapagpahayag ng sariling opinyon at reaksyon sa isyong, isa-isang isyong panlipunan sa pamamagitan ng isang debate. Ang akin pong estratehiyang napili dito na kung saan ay maiangkop sa pagtuturo upang mas madaling matutunan ng mga mag-aaral ay ginagamitan ko po siya ng cooperative learning strategy na kung saan ang cooperative learning ay isang epektibong estratehiya sa pagtuturo na naglalayong mapalakas ang pagtutulungan upang matuto at makapag-usap ng iba't ibang ideya na mayroon ng bawat miyembro sa isang grupo kung ano ang kanilang nauunawaan base sa kanilang napakinggan o nabasang isyu. Sa tulong ng estratehiyang ito ay mapalakas ang motibasyon at interes na mag-aaral sa pagkatuto at magkaroon ng kritikal na pag-iisip. Ang proponent ng estratehiyang cooperative learning naman po ay sina John Dewey, David Johnson at Roger Johnson, na kung saan ang si John Dewey isang Amerikanong pilosopo at edukado na nagbibigay liwanag sa kahalagahan ng cooperative learning sa pagkatuto. Si David at Roger naman po, sila po yung kilala sa kanilang mga pag-aaral at mga benepisyo nito sa pagkatuto ang cooperative learning. Ito po ang mga hakbang sa bawat yugto na, at, na aking gagawin sa pagtuturo gamit ang cooperative learning na estratehiya. Sa engage po, upang makuha ko po ang interest ng mga mag-aaral ay magbibigay ako ng numero simula one to four upang makabuo ng pangkat at magkaroon ng apat na miyembro ang bawat pangkat. Ito po yung tinatawag natin sa cooperative learning strategy na number heads together, na kung saan ay paano mo pagpangkat-pangkatin ang mga mag-aaral. Bilang guro po ay magpapakita ako ng larawan ng isyong panlipunan katulad na ng larawan na nakikita na ninyo sa screen, ang suliraning pangkapaligiran. Yan po ang aking ipapakita sa mag-aaral at magbibigay ako ng mga katanungan gaya nito ng mga tanong. Ano ang napansin niyo sa larawan? Pangalawa, ano ang mararamdaman mo kung ikaw ay isa sa mga taong nakaranas ng ganitong kalamidad?
Yan po ang aking ibibigay na tanong uh, sa engage. Sa explore naman po, bilang isang guro ay magbibigay naman uli ako ng kopya sa isang isyong panlipunan upang basahin ng bawat pangkat at sila po ay bibigyan ko po ng dalawa o tatlong minuto upang basahin ang isang isyu at pagkatapos ay magbibigay ulit ako ng mga tanong sa bawat pangkat upang sila po ay makapagpahayag ng kanilang sariling opinyon o reaksyon base po sa kanilang napakinggan o nabasang isyu. Na kung saan ito po ang halimbawa ng isyu na maaaring aking maibigay, ang problema sa basura. Ito naman po ang mga katanungan pagkatapos nilang basahin. Ano ang isyong panlipunan na binanggit sa binasa? Pangalawa, bakit mahalagang magkaroon ng disiplina sa pagtatapon ng basura? Pangatlo, sa inyong opinyon, ano ang dapat gawin ng mga mamamayan upang mapanatiling malinis ang kapaligiran? Pang-apat, paano ka makatutulong upang ay bilang mag-aaral sa paglutas ng problemang ito? Yan po ay sa pang-apat ang, na aking maitatanong sa maibigay na tanong sa mga sa bawat pangkat. Sa explain naman po bilang guro ay tatalakayin ko po ah, dito ang kahulugan ng opinyon at reaksyon na kung saan ang opinyon ito po ay sariling pananaw o paniniwala, samantalang ang reaksyon ay yung nararamdaman o tugon matapos marinig o mabasa ang isang isyu. Yan po ay ma matatalakay ko po bilang isang guro upang ang mga mag-aaral ay matuto o may matutunan o mas mapaliwa, mas maliwanagan sila kung ano nga ba, paano nga ba ma maipapahayag ang sariling opinyon o reaksyon. Ah, dito naman po ay dapat po ay magkaiba man ang ating mga pananaw, maaari pa rin nating pag-ugnayin ang mga ito upang makabuo ng mas malalim na pag-unawa sa isyu. Yan po ay maaari ko pong uh, matalakay po sa explain na kung saan po ang uh, mag, sa pagbibigay ng opinion sa isang isyu ay maaari pong gamitan ng panandang na kung saan ito po ay sa aking palagay, para sa akin, naniniwala ako na sa tingin ko. Yan po ang mga panandang na maaari na, na maaaring gamitin ng mga mag-aaral upang po ay mas madali sila makapagpahayag ng kanilang um, opinion o reaction. Sa elaborate naman po, ito po yung pagpapalalim o pagpapalawak sa, sa paksa na kung saan po ang mga mag-aaral sa baang bawat pangkat dito po ay makapagpahayag sila ng kanilang opinion at reaction sa pamamagitan ng isang debate. Bibigyan ko po sila ng isang isyong panlipunan na kung saan iyon po ang kanilang pagdidebatehan sa pagpapahayag ng kanilang sariling opinion o reaction. Gaya ng uh, isyong ito, dapat bang parusahan ang mga batang nagtatapon ng basura kung saan-saan? Bawat, uh, bawat pangkat po dito ay magkaroon ng debate sa pamamagitan ng pagpapahayag ng kanilang uh, opinion o reaksyon ukol sa isang isyu. Ito naman po ang rubric sa pagtataya na kung saan ito po ay may kabuuang puntos.
Pakikilahok sa grupo, aktibong nakikilahok, nakikinig at nakapagbigay ng ideya, limang puntos, nilalaman, limang puntos, pagpapahayag ng maayos, ng may magalang, malinaw at na pananalita, limang puntos, kooperasyon, limang puntos, kabuuang puntos ay twenty puntos. Dito naman po sa evaluate, ang mga mag-aaral ay makapagbigay ng maikling sanaysay o reflection kung ano ang kanilang mga nauunawaan base sa aming tinatalakay na paksa na kung saan yun po ay pagpapahayag ng opinyon o reaksyon sa isang napakinggang isyu. Dahil po dyan, dyan ko po masusukat kung may natutunan po ba sila sa araw na aming, sa aming talakayan. At yan lamang po ang aking plano sa paggawa ng aking pagtuturo gamit ang estratehiyang cooperative learning na, kaka-, na kung saan po ay nakabase po sa aking napiling learning competency at paksa. Yan lamang po. Maraming salamat.